Panoorin ang mga huling sandali nila, Ivan Cezar Ronquillo at Gina Lima ilang oras bago pumanaw si Ivan.
How are you?
Ipinost ito mismo ni Ivan sa kanyang F B account ilang oras bago niya kunin ang sariling buhay para
How are you? How are you?
Hindi, no. Kailangan mag-yan.
ipakita na mahal na mahal niya si Gina at walang katotohanan ang mga ibinibintang na siya ang dahilan ng pagpanaw ng girlfriend.
Ma-realize, ma-realize ko.
Ang bait ako, gago.
Ay nga.
Sabihin ko, dance with my father.
Ano, ano? Ay pa, ganun. How are you? <laughs> Yun. Alam mo, may pagbubuhay. Well,
Uy, yun. Oh, how are you? How are you?
hindi, no. Kailangan mag-yan sa ma- ma-realize, ma-realize mo yun. Baby ko.
Oh, ang bait ako, gago.
Ay nga, pero ano, nakikita ko ikaw, ano, di ka na sa papa mo.
Ano bang, kasama tayo eh.
Hindi ka sa... Ha? Bakit yan ba yun? Ako nga nagsabi ko, alam po, good morning. Ako lang pinansin yan, ikaw di ka naman sa kanya.
Hindi ko siya.
Eh? Nakita.
Buo na yung araw nun pag pinansin ko siya kasi ako, ako pinakagwapo ng anak sa buong mundo.
Diba? Alam mo, wala akong tatay. Gusto ko yung, ano, may tatay akong tinuturing niya.
Ako yung pinakagwapo ng anak sa buong mundo. Kaya,
Over?
ano yan. Eh, parang, ang dapat umalis na siya eh. Dapat umalis na siya ngayon.
Sino?
Siya, maririnig niya yung sound trip natin.
Sino ba? Oo, okay lang.
Uh, <laughs> Hindi.
Para magagalit siya. Ay, marinig niya.
Oh, malakas yung sound trip natin.
Kilaro. Hindi pa inaman mo ano. Ano mo, tatay pa rin.
Oh, putang ina ka lang na mag-aaway kami, gago. Puta, hindi kami mag-aaway na.
Hindi, I mean, kasi ano, alam mo na wala na ako ng tatay.
Hindi mag-aaway niya, bati kami, tropa kami.
Tapos ano, masakit. Alam mo yun. Kaya, alam mo, i-ano mo, sulit mo, sulitin mo na.
Wala yung papa.
Alam mo ba, pag ano, pag nakikita mo si papa ko, kinikiss ko siya sa pisngi.
Hindi kumain ka kasi.
Bagay. Hindi, like ano lang. Ay pa, ay, hindi, ay pa.
Ano, kikiss ko siya?
Ano tawag mo sa kanya?
Ay.
Tay? Ah, tay? Ano tawag mo sa kanya? Wala akong, wala akong narinig kanina, Mayla.
Uh, bakit tayo?
Sabi mo, tay?
Di ba pagka ano ko sa'yo, lumabas ako, lumabas ka.
Hindi ko narinig.
Tapos yung cellphone mo sabi, uy, cellphone mo, uy.
<laughs> Hindi ko narinig. Hindi ko narinig, Mayla.
Ito yung tubigan mo. Ito, may bago mo ng tubigan. Ito, tubigan mo. Ang gulo. Wow. Tubigan mo.
Pag ano, pag ano, sunod tayo dun sa ano.
Kung baka matuko kita, huwag mo akong dalhin sa mga mo.
Gagawin na naman sila doon.
Anong pakialam mo sa kanila?
Wala akong
Yan lang sa Ayala yung baby sila. Sila din.
Wala akong sa makipag-communicate sa mga tao.
So, okay. Dito na. Lapit lang kasi. Pwede natin.
Anong pakialam ko sa kanila? Yung makipag-communicate sa mga tao.
Pakita mo yung life. Patingin yung life mo. Over. Tingin pa tayo ng tatay mo. Nakakalito.
Yan nandito sa tapat ng bahay namin. Ginagawa mo dito?
Kakain.
Ginagawa mo dito?
Ikaw mag-drive!
Ah. Pupunta-punta ka dito ako pagdadrive mo.
Ikaw mag-drive! Bilisan mo na!
<laughs> Sabi muna, please master.
Tanginan to! Ta!
<laughs> Lumilipad oh.
Molly, oh! Bye, mami!
<laughs>
Molly! Hey, mami! Baby! Oh, ina, sabi ko na nga, baby. Ano to?
Sakto sa background music yan ah. Wally! Surprise!
Ito po.
Wala.